Hello! So, nganang hapon, nakatapos pa sana ako yan marigos ta magpasentro ako. Siyempre, pakatapos ko magrigos, da man ibang gigibo, magsukray, mag-lotion. Tapos magbutang cream. So, habang nagabutang ako yan, naglinig muna akong awong ko. Nagbutang muna akong toner. Medyo okay-okay na so awong ko. Masud kaya maga pa siya. So, mga 1 week pa siguro. 1 week pa. Makapaano na ako. Makapatipo na ako. Maga pa kaya siya sa loob. Kanina pa kinta na ako ali kaso may ginibo ako. Nagtupi muna ako tsaka nagluto akong merienda. Actually, kamuti man lang para sinugang ko. Tapos naglay lang ako marigos. Da ulay talaga ako marigos eh, mga 30 minutes siguro. More than 30 minutes pa ngani. So, ayun, nag-lotion-lotion muna ang maldita. So, after ko mag-lotion, nagbutang na akong cream. So, yun lang. Da man ako ibang gigibo sa lawas ko. Nag-lotion, cream, pulbos. Wala eh, di man ako kaya nag-makeup. <laughs> Char. Tapos, nagsukray na ako. Pagnipis na kan buhok ko, nagaparalagas pa kaya siya. So, kaya, pero di ko siya pinagupit. Sabi ko, di na kaya ako magpagupit. So, manipis na siya. Kadakol niya lagas. Kaya minsan, minsan lang ako magsukray ta kadakol niya talaga lagas. See? Di na ako maray nagaparasukray eh. Kaya nagbakal, kaya minsan magbakal akong headband, kurok di na ta. Di urang ko sa headband ni Dingy. O, diyan nakita niyo ang lagas. Kadakol ni kaan. So, pagkatapos ko magsukray, ready na ang person. Kaya na oro-aura sana. O, ha? Amo na ngani, tama na. <laughs> O, maranabas ang buhok ko kaka-oro-aura. So, after ni ka, naglakad na ako idi sa may short. Idi na ako nagi sa may simbahan ta shortcut idi. Nag-abang ako iding, ano, tricycle. Actually, di pala nag-abang ta kaya na datang nakaparada. Sabi ko, "Kuya, tara, sentro, mall after you." Tricycle ta na. So, yun ako sa sentro. Madakul ako di nakakita sa sentro ang mga tiritindan pa magari. Kaya So, tiangge. So, pagkita ko ngani sa gilid, nakita ko, wow! Polangui Fiesta Festival 2024. Fiesta Bazaar. So, kadakul na talaga niyang tiangge-tiangge. So, pagkatapos niya, nagbalde lang akong tinampo, tapos naglagay ako sa LCC. Ang masaklap, offline na naman. Offline na siya, hindi na siya nagpa-cash in kasi nga alas 5 na. Tapos, ginibo ko, nagluwas ako. Sabi ko, ito na sana ngana ako sa may market. Ito sa suki ko, ha. <laughs> Pag offline, kaya sa mga one time, tapos ito ako sa may palengke, nagpa-cash in or nagka-cash out minsan pag dalagan. Gastos. Actually, sa GCash ko man sana nagpa-cash. So, naghapit ako di, nakita ko, wow, kadakul mga ukay. So, idi na ako ngana sa market. Magayon idi sa Polangui pag hapon, ta kadakul mga nagatinda. Mga ano, pagkaon idi sa gilid sa may market. So, every hapon talaga, kadakul idi nagatambay. So, ayun, idi ako sa may market. Nakita niyo, kadakul na disente niya sa gilid-gilid. So, idi na ako.
Te, pa-cash in ako.
Pa-cash in. Tapos naghulat-hulat na ako. Saka ayun pa, sinra customer na iba. Tapos nakita ko so ano, earphone. Sabi ko, "Ate, gano kan?" Nagabakal ako. Tapos sabi ko, "Sino na ngana ako?" Pagkatapos ko pa magpa-cash in. So, nagpa-cash in na ako. Pagkatapos ko magpa-cash in, ayun. Sabi ko, "Pakita ako, ate, ng earphone. Kikitin ko na. Bali, 190 pesos."
Pwede ka na i-testing.
So, binili ko na siya. Iniwan ko na yung kahon. So, after naglakad ako dito sa dulo-dulo.
nun, ate, magkano
Bumili ako ng headband kasi hinihiram ko lang palagi yung headband ni EJ. So, sabi ko, "Ah, okay na kadi, magayon kadi." Sabi ko, "Amo na kadi, ate." Tapos nagbakal akong ano, cotton buds, pati na kading ipit na bakal. Nakapira na akong ipit na ngani kadi, pero kuo man bakal, kaya pirmi napuputol. Sabi ko, "Ah, bakal ko na bakal. Maputol ka pa ngani ba, ana." So, ayun.
Ay, da na ako barya, ate.
So, after ko magbakal ngani, syempre, da man iba, mag-uli na. Di ngani ako pa 30 minutes, mga 20 minutes na lang gayon. Ayun. So, kangina pamasahe ko 15. Tapos pagbalik ko, 20. <laughs> Grabe naman para tricycle. Iba-iba ang presyo. Sana all. Tapos yan, pabalik na ulit ako. So, yun lang. Thank you for watching my mini vlogs. Bye-bye. Keep on watching po. God bless all.